Narito ang pinakamatinding abangan sa Batang Quiapo teleserye. Handa ka na ba? Pagdampot pa lang ni Punggay sa pinto ng taguan ni Tanggol at Ramon, ramdam na agad ng grupo ang kakaibang kilos sa paligid. May aninong gumagalaw, may yabag na hindi nila kilala, kaya halos sabay-sabay na hinugot ng mga tauhan ni Tanggol ang kanilang baril. Lahat nakatutok kay Punggay, handang iputok kapag kumilos siya ng mali. Pero mabilis na nagtaas ng kamay si Punggay, nanginginig man pero diretso ang boses. Wala raw siyang balak manira o manghuli. Gusto lang niyang makausap si Tanggol dahil may impormasyon siyang mahalaga at baka makapagbago pa ng lahat. Isang tingin lang ni Tanggol sa mga mata ni Punggay at agad niyang inutusan ng grupo. Ilagay niyo ang baril. Walang gagalaw, kalmado, matapang at puno ng tiwala. Habang si Tanggol at Punggay ay nag-uusap, pumunta naman si Punggay sa opisina ni Miguelito. Pagdating niya, agad siyang nakilala nito at sa hindi inaasahang pagkakataon, inabutan siya ni Miguelito ng alok. Gawin daw siyang head of security. Para kay Miguelito, nakita niya kay Punggay ang tapang at tikas na hinahanap niya. Para kay Punggay, isa itong oportunidad pero mas higit pa roon, isang paraan para mapalapit sa mundo ng mga gerero at mas maintindihan kung sino ba talaga ang tunay na kalaban. Sa presinto, tuwang-tuwa ang mga kasamahan niyang pulis. Tama raw ang hakbang niya dahil mas makikilala niya ang ugat ng gulo, mas makikita niya kung gaano kalalim ang kasamaan at ang mga lihim na tinatago ng bawat isa. Samantala, sa isang bar, sumabog ang tensyon. Napansin ni Rocky Boy na may kadate ang ex niya at mas lalong kumulo ang dugo niya nang makilalang si Miguelito ang kasama nito. Imbes na umiwas, lalo pang sinadya ni Miguelito na akitin ang babae. Nakangiti, mapanukso at alam niyang pinapanood siya ni Rocky Boy. Sobrang init ng ulo ni Rocky Boy. Nilapitan niya si Miguelito at hinablot ang ex-girlfriend niya. Galit na galit sa ginagawa nitong kalokohan at doon na pumutok ang lahat. Nang makita ni Miguelito na minamaliit ni Rocky Boy ang babae, hindi na siya naghintay. Isang malakas na hampas ang pinakawalan niya sa bodyguard ni Rocky Boy. Sabay harap kay Rocky Boy at sunod-sunod na suntok ang pinakawalan. At nang dumating ang mga tauhan ni Miguelito, tuluyan na siyang napuruhan, binugbog ng walang awa. Para kay Miguelito, leksyon lang iyon. Para kay Rocky Boy, iyon ang simula ng bagong galit na babalik balang araw. Habang gabi na, sinamahan ni Tanggol si Punggay pauwi. Nagtataka si Punggay kung bakit kailangan pa siyang ihatid. Pero sagot ni Tanggol, simple lang. Ayokong may mambastos sa'yo sa daan. Mas mabuti ng sigurado. Pagdating nila, halos lumundag sa tuwa ang pamilya ni Punggay, lalo na si Dimples, na halos mapasigaw nang makita si Tanggol sa pintuan. Sa kabilang banda, si Divina ay kinakabahan na.
Hindi pa umuuwi si Rocky Boy. May kutob siya at hindi magandang kutob. Pagbalik ni Tanggol sa hideout, sinalubong siya ng galit. Para sa grupo niya, hindi dapat pinagkakatiwalaan si Punggay. Pero matatag si Tanggol. Kilala niya si Punggay. Alam niyang hindi siya ipagkakanulo nito. Habang naglalakad sila pauwi, isang itim na van ang biglang huminto sa tapat nila. Bumukas ang pinto at may inihulog sa kalsada, isang duguan at halos walang malay na lalaki. Lumapit ang grupo ni Tanggol. Iniligtas ito at dinala sa ligtas na lugar. At pagmulat ng lalaki, nabunyag ang katotohanan. Si Rocky Boy pala iyon. Takot, nanginginig, at nagmamakaawa na huwag siyang saktan. Maamo ang tanong ni Tanggol, "Anong pangalan mo?" Pero nang makita ni Rocky Boy ang mukha ni Tanggol, bigla niyang naalala ang hotel. Ang gabi na pinabagsak siya ni Tanggol, ang kahihiyang hindi niya makalimutan. Hindi siya nakilala ni Tanggol, pero siya hinding-hindi makakalimot. At doon siya nanumpa, darating ang araw, babangon siya at mas malala pa ang ipapalasap niya kay Tanggol kaysa sa dinanas niyang impyerno. Sa kabuuan, mas lalong lumalim ang gulo. Si Punggay papasok sa mundo ng mga gerero. Si Miguelito walang takot sa dahas. Si Rocky Boy pinapanday ng galit at si Tanggol dahan-dahang hinahabol ng kapalaran na hindi niya nakikita. Isang mundo ng tiwala, pagtataksil at poot na unti-unting sumasabog.